Kulan po natin. Dahil marami po ang mapaglinlang. Ang Diyos kasi, i- i-explain ko po ah, para maliwanagan ka po ah, kapatid, hindi tayo magkaaway, kundi itatama lang natin sa ating mga dapat tawagin. Dahil yan ang nais ng Amang Liwanag sa Kalangitan at Amang Jesus sa Kalangitan. Kasi po, ang Diyos na iyong tinuturan at Panginoon na tinuturan mo at Jesus Jesu Cristo na iyong tinuturan mo, ay po, yun ang maling mali po yun. Di ba po, kapatid? Para mabigyan ka ng karunungan mo at itama sa isip mo po to dahil ito ang katotohanan. Di ba po, hindi po tayo magkaaway, tayo magkapatid. I kalimutan po natin ng maling nakagisnan po natin ay itama na. Ito na po ang huli at pagtatama, pagtawag sa ating Amang Liwanag sa Kalangitan. Kapag binabanggit mo ang Ama sa Kalangitan, sino ba sila ang iyong tinatawag? Ang kanyang anak ba? Ang kanyang anak na bugtong niyang anak? O ang talagang tunay na siyang naglikha? Sino po ba ang iyong tinatungtungkulan dito na tinatawag na Ama sa Langit? Di ba po? Itama po natin dahil meron po ang Amang Liwanag sa Kalangitan na umiiyak siya dahil siya ay umuulan ng malakas at lindol, maraming nang namamatay. Dahil ang, ang inang tubig sa kalangitan ay hindi na ito mapipigilan. Umaapaw na ang tubig. Na napapanood niyo po sa T V yan. Dahil galit na po si Jesus. Kasi nawawalan na yung pagrespeto at pagsamba ng katotohanan. Yun po. O, kung totoo man ang iyong sinasamba, kapatid, sa pamamagitan ng iyong mga daliri ay malalaman ang katotohanan. Ipapakita ko po sa iyo ng katotohanan at iyong mga mata. Eh, ganun mo po lang yung kamay mo. Kung totoo po, dalawang mga kamay mo po, ah.
Yan, yung dalawa.
Okay.
Akin na.
Di, ganun mo po. Ganun mo lang. Amang Liwanag sa Kalangitan, Amang Jesus sa Kalangitan, ipakita po ang katotohanan. Oh, di ba? Nagganon na yung mga kamay mo. Ama sa langit. Si Amang Jesus sa langit yung unang kamay mo. Di ba po? Salamat po ah. Maraming salamat. Para mapag, mapag ano mo lang, isipin mo yun sa iyong pagtinatawag. Maraming salamat ah.
Oo, mga.